Shoutout nga pala sa Dyroth na nakalaban ko. Talaga naman napasaya mo ko sa game na ito. Sinumpong ata ako sa game kaya napagtripan ko siya.
Hey!
Wait a minute!
お前はもう死んでいる。何？
えええ
Nescafe Original.
Target locked.
Dito nabigyan nga siya ni Zilong.
You can no longer move.
Sayang naman, naman, naman.
Dalian nyo!
No! God, please, no!
An ally has been slain. You have slain.
Dalawang beses na yan!
An enemy has been slain.
Sige na, tulog ka na.
Wala akong kaalam-alam na nagtatago na pala si Marquis kaya naman nabigyan niya ako.
Ginusto mo yan eh.
At dito napatay ng kasama ko si Dyroth kaya naman sinayawan ko na naman siya. At dito mabibigyan ko sana si Hanabi kaso nakapag-flicker siya.
Galing kang kupal ka!
Initiate retreat. Okay. An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Mga di pala nakakaalam at bago lang sa page ko. Mage user nga pala tayo at pachamba-chamba lang hahaha. At dito na sobrahan ata ako kaya nakarma na rin pero okay lang, nag-enjoy naman ako at salamat nga pala sa inyong panonood. At huwag nyo nga palang gagayahin ito mga bata at ito ay pawang pagpapasaya lamang. At dito na nagtatapos ang video na ito kasabay ng pagkatalo namin.
Ginusto mo yan eh.
Our inhibitor turret is under attack.